May paparating na asteroid. Tinawag itong City-Killer dahil kaya nitong burahin ang isang buong lungsod. At ayon sa mga eksperto, may posibilidad itong tumama sa Earth. Natuklasan ito noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Ang asteroid dalawang libo at dalawampu't apat Y R four ay may sukat na apatnapu hanggang siyamnapu metro, kasing laki ng isang football field. Ayon sa NASA at European Space Agency, may tatlo punto isa porsyento chance itong bumangga sa mundo. At yan ay isang seryosong banta. Ano ang mangyayari kung tatama ito? Ang lakas ng impact ay limang daan beses na mas malakas kaysa sa bomba ng Hiroshima. Isang lungsod ang maaaring mabura sa mapa. Shockwave, matinding sunog, at lindol ang posibleng idulot nito. Pero heto ang good news. Ayon sa pinakabagong datos, bumaba na ang tsansa ng impact sa zero punto zero zero isa porsyento. Ibig sabihin, lumihis na ang landas ng asteroid, ligtas tayo. Pero paano kung may mas malaking asteroid sa hinaharap? Sa kabutihang palad, napatunayan ng NASA's DART mission na kaya nating ilihis ang landas ng isang asteroid. Ngunit sapat na ba ito para sa mas malaking banta? Ano sa tingin mo?